Klase ka, ha? Hindi ka ba pinalaki ng maayos ng mga magulang mo? Bakit ka nananakit?
Eh, bully rin yung anak niyo eh.
Aba, sumasagot ka pang malambodo ka, ha?
Mrs., tama na. Mamaya na kayo magsalita kapag dumating yung guardian ni Riley.
Eh, kanina pa tayo dito, ha? Darating pa ba yun? Baka kinakahiya na rin ang anak nila.
Wait a minute. Nandito na po ako.
Sino ka?
Ako po ang kuya ni Riley.
Kuya, ba't ikaw pumunta dito?
So, totoo nga. Riley, he is your kuya? Ibig mo sabihin, mas matanda siya sa'yo?
Eh, kaya pala kapos ka sa pangaral, eh. Kulang-kulang yung kuya mo.
Madam, magdahan-dahan po tayo sa pananalita. Huwag po tayo mang insulto ng kapwa. Respeto. Tama po ba, Madam Principal?
Oo. Tama.
Ano po bang nangyari?
Yang kapatid mo, sinaktan ng anak ko.
Riley, ba't mo naman ginawa yun?
Binuli ako eh. Di sinapak ko.
Bunso, dapat konti pang pasensya. Di ba yun ang turo sa atin ni nanay, tatay?
Di mo kasi alam kung gaano kahirap.
Tama po kayo. Hindi po dapat nanakit ang kapatid ko. Ako na pong humihingi na pasensya.
Aba, dapat lang. At sana wag na maulit ito. Dahil sa susunod, papupulis ko na yung basagulera mo, kapatid. Kababaeng tao, masahol pa sa sanggano.
Bunso, pahinay-hilay lang. Huwag magpadala sa init ng ulo. Bunso, nakikinig ka ba?
Pwede ba, kuya? Sa bahay ka na magaganyan.
Teka lang. Galit ka ba?
Di ka na kasi dapat pumunta dito.
Di ako pupunta dito kung di ka gumawa ng gulo.
Eh bakit ikaw pa? Asan si nanay?
Si nanay nagtatrabaho. Iistorbohin mo pa talaga eh, no?
Kahit pa. Sana pinabayaan mo na lang ako. Mas lalong pang ginawang worse yung sitwasyon ko eh.
Inayos ko na nga yung gulo eh.
Yun ang akala mo, pero hindi. Mas pinalala mo. Akala mo kasi kaya mong gawin lahat eh. Akala mo kasi normal ka.
Anong sabi mo?
Dahil sa'yo, babuli na tuloy nila ako. Ay, panira ka, kuya.
Bunso!
Uy, Trops. Parang ang lalim naman na inisip natin, Trops.
Kang magulo. Wala akong ganang makipagkulitan.
Sungit naman na ito. Kasi pinatuloy mo pa yung pambubuli ni Boris. Yan, napag-guidance ka tuloy.
Wala akong pakailam dun sa lampang yun. Kayang-kaya ko yun eh. Ang inaalala ko, si Kuya pa kasi dumating kanina. Siguradong pagtatawanan na naman ako.
Kaya hanggang ngayon ba, issue pa rin sa yung kondisyon ng kuya mo?
Ikaw nga, tapatin mo ako. Hindi ka ba nawiwirduhan? Sinesermonan ka ng isang batang paslit in public.
Sa bagay.
Minsan nakakairita rin niyang si Kuya eh.
Alam mo, Trops, hindi mo naiintindihin yun. Sa akin ka na lang mag-focus.
Ano bang pinagsasabi mo?
Ang ibig kong sabihin, sa akin ka na lang mag-focus. Paano mo ko tatalunin? Tambak na tambak ka na, oh. Tara! Ah. Tira mo, ah. Baka dito. Uy! Nice! Saba! Go! Yun, oh!
Rain, yung kanin nga.
Dagdagan ko pa? Okay na yan? Ate Rain, pakisuyo nga nung ulam. Ito? Salamat.
Riley, alam namin ang nangyari sa school mo kanina. At alam din namin na napagsabihan ka ng kuya mo.
Anak, pasensya ka na. Kasi abala kami sa trabaho. Walang magbabantay sa inyo. Si Kuya Rambo niyo lang ang pwedeng tumingin-tingin sa inyo.
Kaya sana nakikinig kayo sa kuya ninyo.
Okay lang naman sana kung nasa bahay, Nay, Tay. Kaso nasa school kami. Pinagtinginan kami doon.
Hindi ko na kasi napigilan. Nakalimutan ko kasi na Nakakaiba ako.
Rambo, wala kang kasalanan. Ha? Walang sino man ang may gusto sa nangyari sa'yo. Tsaka, physical lang naman ang pagkakaiba mo eh. Pero yung pagmamahal mo, tsaka yung malasakit mo, para sa mga kapatid mo, totoong-totoo pa rin yun. At kahit anong mangyari, ikaw pa rin ang kuya nila.
Alam ko naman yun, Tay. Pero hindi lahat maintindihan yan. Tingin ng mga tao sa akin, musmos, walang binatbat.